Sa mga gusto naman dyan ng mga cellphone na budget friendly, mayroon naman po tayo dito. Ito. Isa pong Vivo na Y seventy-one, Vivo Y sixty-seven sa halagang three thousand two hundred ninety-nine. May kasama na po siya stationary set.
Grabe, napaka-solid, no?
Ah.
Dalawang phone sa halagang three two lang.
three two nine nine, dalawa.
Oo.
Tablet na C eighteen, isang Oppo A eighty-three, tapos meron din portable, uh, speaker, tapos meron ding stand phone sa halagang three thousand eight hundred ninety-nine.
Oo.
Meron po tayo dito ang isang Oppo A seventeen K, tapos Redmi A two Plus, may dalawa na siyang freebie sa halagang six thousand seven hundred ninety-nine na lang.
Yan.
Oo.
Legit na legit yan dito, ah.
Legit na legit. Eto.
So magkano na lang?
two thousand nine hundred ninety-nine, mayroon ka ng isang Vivo Y fifty-five at saka isang Oppo A thirty-seven with two freebies sa halagang two thousand nine hundred ninety-nine.
Oo. Solid.
Kung may tatlong libo ka dyan, may sukli ka pa.
Napaka-solid, guys, oh. May piso.
Piso, ayan.
Ah, ano naman to? Piso deals.
Ma piso deals po.
Okay na mystery box.
Mystery. Napakaraming laman.
Marami ng laman.
Basta mystery box yan.
Oo, sigurado may laman.
May laman sigurado for sure.
Okay, so paano makaka-avail ng ganitong piso?
Okay, so makakakuha ka po ng isang piso deals pag bumili ka ng kahit anong gadget sa amin.
So, mura man yan or mahal?
Mura man o mahal, mayroon kang ganito.
Man yan.
Mayroon siyang cellphone na Redmi four A.
Okay.
Ayan po siya, sixteen gig, two RAM. Mayroon din siyang casing, headset, tempered glass, at saka charger.
And then? Oo.
Siyempre, kompleto na po yan sa halagang nine hundred ninety-nine na lang, di ba?
Grabe, no? Oo. Sulit na sulit pala yung bundle na yan sa halagang nine hundred ninety-nine.
Oo, correct.
Hindi ka nalugi, kumbaga.
Oo.
Ito yung mga pa-bundles nila na nakapromo ngayon. At syempre, dito naman tayo dumako sa mga uh, per piece na talaga namang latest at uh, mabenta ngayon sa market.
So, pinakamababa naman po natin, nag, pa, pwede na siya pang gaming phones, three thousand two hundred ninety-nine.
Yun, alin yun din?
Yung mga ganito pong Redmi A three, A fifty.
Ah, okay. A fifty. Oo.
Actually, pwede na rin siya sa pang gaming kasi oh, latest na.
Pang-gaming na rin. Oo.
Itong A fifty naman po, one hundred forty na siya.
Okay, so magkano yan?
three two nine nine. Meron tayo itong Pova six Neo, sixteen, uh, sixteen gig RAM, one twenty-eight G B, seven thousand one hundred. seven thousand milliampere na po ito. zero thirty naman po natin, two fifty-six G B, sixteen RAM, nine thousand one hundred ninety-nine na lang.
Oo. Oo.
Ito po yung pa-curve.
Pa-curve na. Ayan yun talaga yung mga pang, ito ba, ito ba yung pang, pang vlog? Vlog phone?
Oo, vlog phone. Ito po siya.
Kasi maganda yung camera niyan eh. Pasok ka na sa mga naghahanap ng murang gadgets. Nagbabalik tayo ngayon dito sa Bodega ni Ninong at makikita nyo naman sa likod natin, oh, dagsa ang tao. Actually, kanina pang morning yan. Balita ko nga, meron tayong mga pa-promo ngayon. And uh, marami mga bundle promo ngayon dito sa Bodega ni Ninong. Kaya naman alamin natin. At makakasama ulit natin ngayon si Miss.
Paila po, hello.
Yan. So siya mag-explain sa atin ng mga pa-promo bundle nila dito at mga iba pang detalye regarding dito sa kanilang bodega.
Lang po tayo matatagpuan po sa bagong palengke po ng Taytay Rizal, Block one, Stall number thirty-two.
Hanapin lang po ang bodega ni Ninong. Marami pong mga signage po sa labas.
Yun.
Ayan.
Yes, at marami signage, no, hindi ka maliligaw.
Opo.
Pero may C O D ba tayo?
Um, sa ngayon po, wala pa po tayong online transaction po, bossing.
Alam ko, ang iba sa inyo naghahanap ng mga bundle, promo, talaga namang murang-mura lang dito sa Bodega ni Ninong. Ano ba yung mga best deals mo na may offer sa ating mga kasavers?
Uh, marami po tayong mga uh, magagandang phones po dito. Mag-sample po tayo ng isa ito. Mayroon po tayo dito ang isang Oppo A seventeen K.
Yan.
Tapos Redmi A two Plus, may dalawa na siyang freebie sa halagang six thousand seven hundred ninety-nine na lang.
So, dalawang cellphone.
Dalawang phone. Opo, ito.
Grabe, no?
Redmi A two Plus, sixty-four G B na po itong dalawa.
Oo.
sixty-four G B, three gig RAM. Mayroon po tayo dito isang Oppo na A seventeen K, Samsung A zero five, sixty-four G B na po itong dalawa with two freebies sa halagang seven thousand four hundred ninety-nine.
Yan naman. Oh.
Sa mga gusto naman dyan ng mga cellphone na budget friendly, mayroon naman po tayo dito. Ito. Isa pong Vivo na Y seventy-one, Vivo Y sixty-seven sa halagang three thousand two hundred ninety-nine. May kasama na po siyang stationary set.
Grabe, napaka-solid, no?
Ah.
Dalawang phone sa halagang three two lang.
three two nine nine, dalawang phones na yan.
Oo, at sakto, kung may anak ka na nag-aaral, meron pang stationery set na pang ano, pang school, no?
Ah, pwede mo siyang correct ibigay. Pang school. Yung mga nakita nyo naman po mga mura po na cellphone, ay yun po yung mga old model po natin. So meron naman po tayong mga latest model, kaso nga lang po na sold out.
Mm.
Pero magre-restock naman po tayo.
Sold out na. Oh, kaya naman syempre, mura talaga. Kasi sa halagang two thousand plus nga lang, meron ka ng buy one, ay actually buy one take one ng style, no, no?
Mm-mm, correct. Oo, parang buy one take one na
Ito yung mga pa-bundles nila na naka-promo ngayon. At syempre, dito naman tayo dumako sa mga uh, per piece na talaga namang latest at uh, mabenta ngayon sa market.
sold.
So, ma'am, ano ba yung pwede nating i-recommend sa ating mga ka-savers dyan?
Uh, sa mga mahilig naman po mag-online games, marami po tayo dito mga latest model po.
Yun.
Tulad po nitong mga Pova six Neo, zero thirty, R S four, uh, ito Note forty, Hot thirty, Note thirty, Hot twenty, Hot forty Pro,
Okay. Mm. Yun. At saka yung ano, di ba, yung G T, ubos na, sold out na.
G T twenty Pro. Ubus na. So, magre-restock naman po tayo doon.
Oh, napakabilis maubos talaga actually guys, no? Kasi nga, uh, yun yung mabenta ngayon at mura lang dito sa kanila compare sa iba.
Correct. Mm-hmm. Oo.
Nasa, parang nasa two thousand, three thousand or, oh, I mean, nasa ano siya eh, nasa two thousand to three thousand yung savings o yung difference ng presyo sa iba.
Nasa four, oo, fourteen thousand four hundred ninety-nine. Pero, yung save, oh, na-save nila. Mm-mm, correct, correct.
O, di ba? So ngayon, alamin natin yung presyo.
Pinakamababa naman po natin, nag, pa, pwede na siya pang gaming phones, three thousand two hundred ninety-nine.
Yun, alin yun din?
Yung mga ganito pong Redmi A three, oh, A fifty.
Ah, okay. A fifty. Oo.
Actually, pwede na rin siya sa pang gaming kasi oh, latest na.
Pang-gaming na rin. Oo.
Itong A fifty naman po, one hundred forty na siya.
Okay, so magkano yan?
three two nine nine, sixty-four G B eight RAM.
three thousand two hundred ninety-nine. Okay.
Opo.
At and then yung Hot forty i natin, yung mabenta rin yan eh.
Oo. Hot forty naman po natin, four thousand four hundred ninety-nine na lang. Pwede na rin po yan sa mga online games.
Pang online games.
Mm, pwede na.
Yan. Tapos ito, Tecno natin na Spark.
Meron tayo itong Tecno na twenty C, two fifty-six G B, eight RAM, four thousand nine hundred ninety-nine pesos na lang.
Yung Go twenty twenty-four, meron kayo nun?
Uh, sold out. Pero meron kami yun, three thousand two hundred ninety-nine sa sixty-four G B na Spark Pro.
three two lang din. Oo, oh, napakamura, no? Ayun guys, yung mga budget-friendly natin na mga, uh, pwede na rin pang, uh, kumbaga entry level na mga phones na pang games pwede naman, di ba?
Oo. Mm. Pwede, pwede, pwede.
Oh, pero kung gusto niyo talaga ng mas high-end, mas high quality, dito na tayo sa mga Note forty.
Ma mayroon naman. Note, mga Note, oo. Note forty, ten thousand na lang po.
Oh, so magkano yan? Ayan. So kumbaga piso mo, may sukli pa pala kasi nine thousand nine hundred ninety-nine eh, no?
nine nine nine. Oh, may sukli ka pang piso dyan.
Oh, so kung may Hot thirty, meron din tayong Note thirty. So sa Note thirty naman magkano?
Note thirty, six thousand six hundred na lang. two fifty-six G B na po yan siya.
Oo. Ayan. Tapos ano pa ba yung pwede natin may recommend sa kanila?
Eto, meron tayo itong Pova six Neo, sixteen gig RAM, one twenty-eight G B, seven thousand one hundred. seven thousand milliampere na po ito.
Oo, mataas na.
Oo, yung battery niya.
Oo, pang gaming phone talaga yan eh, no?
Napakaganda sa mga mahihilig maglaro.
At maganda rin yung camera ata niyan, di ba?
Correct, napakaganda ng camera niya.
Oo, ayan. So meron din tayo dyan, ha?
Super linaw.
Oo.
zero thirty naman po natin, two fifty-six G B, sixteen RAM, nine thousand one hundred ninety-nine na lang.
Oo.
Ito po yung pa-curve.
Pa-curve na. Ayan yun talaga yung mga pang-vlog phone.
Oo, vlog phone. Ito po siya.
Kasi maganda yung camera niyan eh. Oo nga, fifty megapixel front vlog camera talaga siya.
fifty M P front.
Kasi naka two K at saka thirty F P S na pala yan eh.
Mm-hmm.
Pwede, pwede na pala talaga, no?
Pwede, pwede.
Pang starting sa mga nag, uh, plano pala mag, mag, ano, mag-vlog.
Mm-mm. Mahihilig mag-video dyan.
Oo, mag-video, mag, ano, mag-picture-picture.
Oo. Oo, yan.
Ayan.
Dito na sila sa zero thirty.
Oo. So, tapos meron tayo ng R S four. Ano yung R S four natin?
R S four. Ito, R S four po galing siya sa Itel. one twenty G B, sixteen gig RAM, sa halagang five thousand seven hundred ninety-nine pesos.
So, yun yung mga available na meron sa kanila ngayon as of now.
Ah, oo. Kasi magre-restock pa naman tayo.
Pero, oo, actually, nung nakaraan, full stock yan.
Full stock.
Ngayon kasi talagang sobrang uh, dami, no?
Daming, daming taong dumudumog eh.
Nag-avail.
Yung sa mga pang online games natin na phone.
Oo, so, ayan. Lalo na pagpapasokan kasi. Actually, pasukan na talaga ngayon.
Mm-mm. Pasukan. Mas talagang ano yung gadget ngayon.
Oo. Mabenta talaga yung market. At malapit na rin magpasko, syempre.
Correct.
Pangregalo na rin. Oh. Diba? So, sa mga naghahanap naman ng old model, kung hanap mo talaga mura, may old model.
Advanced gift. Old model. Mayroon. Oh, old model naman po, yung pang backup phones lang.
O yun nga lang. Okay, so tulad na ano ba dyan? Yung pwede natin may offer.
Ah, ito. Ito yung Oppo na eight three seven, one four nine nine na lang.
Okay.
Old model po yan, thirty-two G B na po siya, three RAM.
Okay. So, three thousand lang. Ah, sorry.
Ah, one four nine nine.
one four nine nine lang pala.
Oo.
Di ba? Pinakamura.
one thousand four hundred ninety-nine ang Oppo eight three seven natin.
Oo. Ayan. Meron pa tayong mga Galaxy A zero five. Magkano yan?
Oh, yes, Samsung. three thousand seven hundred na lang, sixty-four G B na po yan siya.
Hmm, sixty-four G B.
Opo.
And then meron tayong mga uh, Vivo, Oppo, ayan, Y ninety-three.
Uh, Y ninety-three, Y fifty. Itong Y fifty-five lang po, uh, one thousand five hundred na lang po ito.
Mura na lang din.
Yes.
Yan, mga nakabox pa po yan mga ka-savers ha. So, sealed unit pa po yan.
Nakasil pa po yan.
Kung yun nga lang talagang difference talaga niyan, mga old model.
Old model, correct.
Oo.
Kaya po siya mura.
Oh, kaya nga disclaimer sa mga mag magko-comment sa atin dyan ha, ang mura naman dyan kasi ba't, ba't ganun?
Oo, kung bakit mura, correct.
Baka naman fake yan. Actually, walang fake dito.
Oo.
Kumbaga lahat yan, legit.
Legit.
Yun nga lang pinagkaiba niya.
Legit.
Siyempre, old model kasi yan.
Old model nga lang.
Kung ikukumpara natin sa iba.
Oo.
May iba pa tayo dito, iba't ibang klase pa yan. Oh, marami pa eh.
Marami. Y eighty-five, Y seventy-one, Y eleven, A five S.
Oo.
Lahat na po nandito sa bodega ni Ninong.
Oo. Lahat na, nandito na. At saka syempre sa mga naghahanap talaga dyan ng per piece naman na tablet. So yan, meron din tayo dyan, no?
Tablet, meron naman din.
Ano ba pwede natin ma-recommend sa kanila?
Meron po tayo ditong, sa mga may uh, gusto naman po mag uh, online games.
Tsaka yung mga pang-research na tablet, pwede itong Vista Tab thirty.
Okay. Uy, bago yan ha.
five thousand three hundred ninety-nine na lang.
Bago lang to ha.
Opo, nakasale po ito ngayon siya actually.
Oo.
Uh, dating presyo is six thousand four hundred ninety-nine. Ngayon, five three nine nine na lang.
Oh, isang libo din ang difference, no, di ba?
Oo, laki ng ano, discount.
Laki ng difference. When it comes naman sa ano niyan, sa quality ng camera, okay din.
Maganda, malinaw.
Maganda rin siya. Malinaw din.
Malinaw pa sa klaro.
Yun. Yun. <laughs> Alright, and then meron tayo iba pang klase dyan, mga Spark.
Meron tayo itong ano, uh, Spark Top. Tapos meron ding H F twenty.
Mm-mm. Okay.
Ito po ay nagkakahalaga lang ng two thousand four hundred ninety-nine pesos.
Mm-hmm.
Meron din tayo itong Comina Bear, one thousand six hundred ninety-nine.
Mga pambata yan, di ba?
Pambata, yes. Pang YouTube, YouTube.
Okay. Ayan.
Mayroon tayo itong M X S na C fifteen, one thousand six hundred ninety-nine na lang din.
Okay.
Opo. Ito yung mga six point seven points uh, display niya.
Yung mas, mas, mas malaking display, di ba?
Oh. Tapos ito, ito yung eleven inches po natin, yung Vista Tab thirty.
Pinakamalaki talaga yan, di ba?
Pinakamalaki, oh.
Oo, ayan. So guys, ha, sa naghahanap ng uh, magandang klase ng tablet para sa mga anak nila or pang kahit sa pambahay lang personal, pwede, pwede.
Mm-mm.
Makakabili kayo dito sa murang halaga sa Bodega ni Ninong.
Correct.
Okay, at makikita nyo naman, kanina pa lang, actually kanina pa tayo dito, no? So napakarami pong tao ang nag-avail at uh, tuloy-tuloy pa rin ang pagdagsa ng mga tao dito. Uh, simula pa kung kaninang umaga. At halos araw-araw naman talaga ganito ang sitwasyon dito, no? Kung hanap nyo, murang gadget, bagsak presyong gadgets at ibang appliances, dito lang yan matatagpuan sa...
Nandito lang yan sa bodega ni Ninong.
At saan nga ulit tayo matatagpuan?
Dito lang po yan matatagpuan sa bagong palengke po ng Taytay Rizal. Hanapin lang po ang bodega ni Ninong. Marami po tayong signage po sa labas. Block one po, stall number thirty-two.
Yun, at hindi kayo maliligaw.
Hindi, hindi kayo maliligaw.
Oo. Diba? Pwede mong i-pin lang yun sa maps na bagong palengke ng Taytay.
Taytay Rizal.
Oo, dito lang yun mismo.
Dito lang po kami sa first floor po.
Ground floor. Tsaka syempre, hindi mawawala dyan yung mga laptop yan.
Laptop natin. Kasi pasukan na.
Correct yan.
Correct.
So, so pwede ba nating malaman yung mga presyo ng mga laptop na meron kayo dyan?
Kailangan to ng mga estudyante. Uh, opo, opo. Meron po tayo ditong Dell po yung brand niya. Chromebook na po siya.
Okay.
Uh, four gig RAM, thirty-two G B, four thousand four hundred ninety-nine pesos.
Ayun.
May mga freebies po to, mga accessories po ng laptop na free.
Kompleto.
Oh. Mga mouse, mga bag, mousepad, panglinis, et cetera.
Oh. Wow.
Napakarami.
Napakarami pala, no? Ayan. At balita ko nga, di ba last time, meron tayong touchscreen dyan?
Mayroon.
Oo. So, magkano nagre-range yun?
Mura lang po yan, ito.
Oo.
Ito po ay Windows ten Pro, sixteen gig RAM, uh, four RAM, tapos uh, sixteen G B, tapos five thousand four hundred ninety-nine pesos.
Okay. Oo nga, nagre- nagre-range na na nga sa eleven thousand ata yung sa iba, o ten thousand, no?
Ito po ay touchscreen. Oo, correct.
O, di ba? So, lobat lang, hindi natin matest ngayon.
Low bat.
So, lahat yan, mga Chromebook, di ba?
May stock. Chromebook. Ah, yung dito naman po banda, mga Windows.
Windows naman siya.
Windows ten.
Okay, dalawang klase pa lang laptop na meron tayo dito, no?
Mm, dalawang klase.
So, maraming maraming pong salamat sa inyo lahat sa pagsama nyo sa amin dito sa Bodega ni Ninong. At sa mga iba pang information, pwede nyo pong bisitahin ang description nitong video at sa comment section nitong video. At salamat kay Miss Myla na siya nag-assist sa atin dito.
Paila.
At uh, yun, araw-araw silang open dito, Monday to sa Sunday, alas siyete ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi.
Gabi.
So magkita-kita po ulit tayo sa susunod nating tour vlog.
Thank you.